Hello guys, good morning. Uh, mayroon tayong uh, ayusin. Samahan niyo ako guys. Panoorin niyo kung paano mag-ayos ng uh, doorknob na hindi papihit. Yan po. Kahit susian po ito ay nag-lock na siya. Yan po. Ito na guys. Ah... Uh, Ang kailangan lang natin dito ay dalawang gamit lang para mabaklas natin itong uh, doorknob. Itong doorknob na ito. Kailangan natin ng isang uh, Phillips screw na mayroon yung uh, flat screw. Saka meron tayo isang pangsundot. Disclaimer lang sa mga nakakaalam na. Pero sa mga hindi pa, Uh, panoorin nyo kung paano magbaklas ng doorknob. Una po ay mayroon tayo rito makikita na parang butas. Tusukin po natin ito. Yan po. Pag natusok na po natin to, diin natin. Tapos hugutin natin itong pinaka ulo ng doorknob. Yan. Ganun lang po kadali na tanggalin yung door, ulo ng doorknob. Tapos dito po, meron isang takip. Ito po, may takip. Kailangan natin ng isang flat screw. Yan po. Flat screw. Meron dito isang slot. Yan. Ayan po, natanggal na po. Hindi na na ano ng flat screw. Tapos meron dito, ito po, meron meron dalawang uh, screw. Yan po, babaklasin po natin itong dalawang screw. Sa.
Dalawa lang po ito. Ito po yung kanyang takip. Yan po. Tapos dito po sa kabila ay luwagan natin itong, itong takip. Napipihit po ito. Yan po. Ang trabaho po nito, ito po yung nagpapantay dito sa lock. Tapos, hugutin lang po natin ito. Tulak natin. Yan po. Yan po. Hindi siya mapihit. Yan po. Yan po. Naipit. Naipit lang po siya. Yan po. Maipit lang po ang problema nito. Siguro, tumagilid kasi kanina maluwag yung takip dito. Sa kababangga-bangga sa pintuan. Ito po. Tumama. Ito po, nakikita nyo, meron dito slot na parang uh, Y. Dito po ang kanyang lock pinto. Kung makikita nyo po, yan po, mayroon parang T. Yan po, may T. Yung T na yon, kailangan papasok siya rito, guys. Ito. Ito, guys. Kailangan pumasok po yung T rito.
Itutulak lang natin ito. Yan. Para umiksakto dito sa loob. Yan po. Yan po. Nahahatak na niya po. Nagalaw na. Ngayon, ilalak natin ito konti. Konti lang. Dito natin i-eksakto yung, yung sukat nito. Dito sa ito, kung gaano ka lalim, kung gaano ka eksakto yung sukat nito na hindi umipit. Kailangan po pantay. Pantay ang uh, hatak ng screw para hindi tumagilid. Hindi, hindi umipit itong kinakalak natin. Habang hinigpitan natin, testing natin, baka umipit siya.
Tapos babalik na natin tong takip. Guys, nakikita nyo meron slot dito. Dito, dito po. Yan po. Itatapat lang natin itong slot dito. Yan po. Tapos pihitin natin. Yan. Yan po. Tapos, sa pagbalik po ng doorknob, mayroon dito parang parang uh, nakaumbok sa loob. Ito, nakaumbok sa loob. Tapos ito yung may hiwa. Ito kanina yung sinundot ko dito sa may hiwa. Itong may hiwa dito sa mayroon din butas. Yan lang guys. Ganun lang guys, kadali. Okay, thank you sa inyong panonood. Saka, sana may natutunan kayo. Comment nyo lang guys. Maraming salamat.